Yan. At ito, may pagbabago na naman na nangyari dito sa bahay, sa trabaho. Nakita nyo yung salamin na iba na naman. Ayan. Vanity Unfair. Let's go! Mayat maya may mga naidadagdag na mga art, paintings. Yung amo namin, art collector at saka painter siya. Kagaya nito, siya gumawa niyan. Detalyadong detalyado. Yan, katulad niyan. Siya gumawa niyan. Yan. Kaya itong bahay na to, punong-puno ng mga art. Pati wall, may graffiti art. Sa labas. Yan. Ayon sa weather forecast, uulan ngayon. Yan, kaya sobrang makulimlim. Yun naman yung balete natin dito sa loob ng bahay. Medyo kumakapal na yung dahon niya. So, bale ang title ng video natin ngayon ay ano nga ba? Hindi ko pa alam. <laughs> Gaya ng sabi ko sa mga vlog natin, na pinipilit ko mag-daily vlog. Kaso lang ang ginagawa ko, kung ano lang yung makre-create natin na content sa araw-araw na ginagawa natin. Hindi namin pinagplaplanuhan, hindi namin ginagawa ng script yung mga blinablog namin. So yung kung ano yung napapanood nyo, yun yung actual na nangyayari sa buhay namin bilang OFW, bilang kasambahay dito sa Greece. Alright? So abang-abang na lang. Yun yung mga kaibigan natin. Alright, siyempre hindi sila nawawala. Hello! Nilalamig si Aling Mary. Mary! Si Spiro. Spiro, Spiro, Spiro. Ito, very playful to. Si Mary yan, no? Medyo soft lang siya gumalaw. Ganyan. Parati na lang nandyan sa higaan niya. Nakabaluktot. Nilalamig siguro. Spiro, ano nangyari? Nakakain ka na naman ng balahibo, no?
<laughs> Alright, umpisa na natin. Walis-walis muna tayo. Kita nyo, nakamask tayo at naka-gloves pa tayo na. Alright. So kasi season na naman ng uod. <laughs> Grabe. Andyan na naman yung allergy. Kaya ako nag-gloves kasi hindi mo alam kung nasaan tong mga to. Maya't maya baka nahahawakan mo. Nakakadiri pa naman. Papakita ko kung ano yung tsura nila. Ayan. Yan. Maraming ganyan. Hindi mo alam kung nasaan sila maya't maya. Naaapakan mo, nahahawakan mo. Kasi na sa pine tree sila, dyan sila nanggagaling sa pine tree. Kung nakikita nyo yan, yung parang may sapot doon. Yan yung lungga nila. Pagka uminit, umaraw, nahulog sila. Tapos pagka nahulog sila, andyan nagkukumpulan sila sa baba. Wala pa masyado ngayon, pero makikita nyo sa mga susunod na araw. Mamaya dadami na naman dyan sa baba. Lalo na sa kalsada andyan na dadaanan ng mga sasakyan. Yan. Yung bundok. Medyo maulap. Alright. Pisahan na natin. Linis-linis na tayo. Malinis naman. Kung makikita nyo, walang nahulog na mga dahon. Yung mga ganyan lang. Yung pinagkainan nila, pinagkainan ng mga uod. Ayan. Yan, nakakadiri. Yan ah. Sobrang kati pagka nahawakan mo o kaya kumapit sa'yo.
With this feeling I can leave. I'm walking and I'm dreaming. Would you dare to give it all up and walk by my side? Do you see?
Coffee time with Maring Hera. Alright? Ayan, templa-templa na. Morning, Maring Hera.
Tapos ng trabaho, inuna muna namin trabaho para masarap magkape pag
Paglilinis. Yes, as usual.
Ay, walang kutsara. Wait lang.
Para sa inyong kaalaman, ang tawag dyan ay French coffee or sa tinatawag na filtered coffee. Alright?
Or, kapeng barako. <laughs> Kapeng barako pang tawag.
Di.
Ayan. Tsaka may gatas. Tapos ang breakfast namin ay yung tira kagabi. <laughs> Hindi inaubos.
Yan, yung tira namin kagabi.
Pero hindi na crunchy.
Yan. Yan, papainit lang ni Maring Hera. Bali, ang pagpapainit dyan ay saglit lang. 40 seconds lang. Tapos yung pinaka max. 40 lang para hindi siya maging bubble gum.
Bubble gum. <laughs>
Yun. Sa yung pizza natin.
Dangerous.
Yan.
<laughs>
Ang sabi ko kay Maring Hera, i-perfect niya yung paggawa ng pizza. Kung ano't ano man, baka pwede tayong magpatayo ng pizzahan, pizza wrap sa Pilipinas. Pizza wrap. Ay, naka-create tuloy ako ng pangalan. Pizza wrap.
Sinabi mo na.
<laughs> Ayan. Doon sa Pilipinas, pagka nag-for good na tayo. Ano? Maganda rin kasi sa Pilipinas, sobrang mahal ng pizza.
Kain.
Baka makagawa tayo ng medyo mura, affordable, pero hindi pa huhuli yung lasa.
Affordable yung price.
Original Italiana pizza. May market ang pizza sa Pilipinas kasi sobrang mahal lang talaga. Gustuhin man ng mga taong kumain ng pizza pero sobrang mahal. Kumbaga tanggap na sa panlasang Pinoy yung pizza. Kaso lang mahal. Nung bata-bata kami sa part ng Vigan, may isang pizzahan doon na masarap. Yung Giacomino's ba yun?
Giacomino's, oo.
Giacomino's. Pero sarado na ngayon. Simula nung pinasok ng Greenwich Pizza sa Vigan, wala na. Nagsara na. Hindi ba ako nagsara na yata na? Wala na.
Greenwich?
Yung Giacomino's.
Wala na.
Wala na. Yan, malakas yun dati. Yung natatakam kami ng pizza, doon kami sa may Giacomino's. Shout out sa Giacomino's. Mas mura kaysa sa... Nang-endorse na nga ako, nanira pa ako. <laughs> Ano ba to? Hindi, sadyang yan talaga ng kabataan ko. Masama ko yung tita ko, yung mga kaibigan ko, dyan kami sa may Giacomino's. Alright, yan. Habang nagkakape, video call muna sa Pinas. Yan.